Sa gitna ng disyerto ng Ehipto, ang mga pyramid ng Giza ay patuloy na nananatiling simbolo ng kadakilaan at hiwaga. Subalit, sa likod ng kanilang mga nakakamanghang estruktura, may mga tanong na bumabalot sa ating isipan. Ang tanong ngayon, ang mga alien ba ang nagtayo ng mga pyramid? Ang mga pyramid, partikular ang Great Pyramid of Giza, ay itinayo noong humigit kumulang dalawang libo limang daan at walumpu B C. Ngunit paano ito nagawa sa isang panahon kung kailan ang teknolohiya ay limitado? Maraming tao ang naniniwala na ang mga sinaunang Ehipsyano ang nagtatag ng mga ito sa kanilang kasanayan sa engineering at matematika. Gayunpaman, may mga teoryang nagsasabing ang mga alien ay maaaring nakialam sa prosesong ito. Isang tanyag na teorya ay nagmumula kay Erich von Däniken, na sumulat ng librong Chariots of the Gods noong isang libo siyam na daan at animnapu't walo. Dito, kanyang inilarawan ang mga posibilidad na ang mga alien ay nagbigay ng kaalaman sa mga sinaunang tao upang makabuo ng mga napakalaking estruktura. Ang kanyang mga ideya ay nagpasiklab ng isang kilusan na tinatawag na Ancient Astronaut Theory. Maraming mga kulturang sinauna ang nagulat ng mga Diyos na bumaba mula sa kalangitan na maaring mga alien na kanilang nakita. Sa mga hieroglyphs ng Ehipto, may mga imaheng naglalarawan ng mga nilalang na may kakaibang anyo at kasuotan. Pero, ito ba ay talagang patunay na may mga alien na dumating? O ito ay isang bahagi lamang ng kanilang mitolohiya? Ngunit ang mga arkeologo at historian ay may ibang pananaw. Sinasabi nilang ang mga pyramid ay bunga ng masusing pagpaplano at labor force ng mga Ehipsyo na umaabot sa libu-libong tao. Ang mga ebidensya ay nagpapakita na ang mga ito ay itinayo gamit ang mga simpleng kagamitan tulad ng mga levers at ramps. Ang paggamit ng mga katutubong materyales at ang kasanayan ng mga manggagawa ang nagpatibay sa ideyang ito. Sa kabila ng mga modernong teorya, ang mga pyramid ay maaaring ituring na isang resulta ng matinding dedikasyon at galing ng mga tao. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang mga Ehipsyano ay may malalim na kaalaman sa astronomiya at matematika na tumulong sa kanila sa pagpaplano ng mga estrukturang ito. Ang pagsasaalang-alang sa kalikasan at kanilang kapaligiran ay nagpapakita ng kanilang kakayahan sa inhenyeriya. Isang interesante ring aspeto ay ang pagkakaalin ng mga pyramid sa mga bituin. Ang Great Pyramid, halimbawa, ay naitayo upang tumutok sa konstelasyong Orion. Ang teoryang ito ay nag-ugnay sa mga Ehipsyano sa kanilang mga paniniwala sa buhay pagkatapos ng kamatayan at ang kanilang mga Diyos. Marahil, ang kanilang kaalaman ay nagmula sa mga obserbasyon ng kalangitan at hindi sa tulong ng mga dayuhan. Sa kabila ng lahat, may mga tao pa ring naniniwala na ang mga alien ay talagang nakipagtulungan sa mga sinaunang tao. Ayon sa ilan, ang mga teknolohiya na ginamit sa pagtatayo ng mga pyramid ay hindi kayang ipaliwanag ng mga sinaunang tao sa kanilang panahon.
Ang ideyang ito ay patuloy na nagpapakilala ng mga bagong teorya at posibilidad. Sa huli, ang mga pyramid ng Giza ay nananatiling isang simbolo ng misteryo at katalinuhan ng tao. Kahit na marami sa atin ang nagtatanong kung ang mga alien ang nagbigay ng tulong, ang tunay na halaga ng mga pyramid ay nasa kanilang pagkakaunawa sa buhay, pananampalataya, at sining ng mga sinaunang Ehipsyano. Anong opinyon mo? Sumasang-ayon ka ba na ang mga alien ang nagtayo ng mga pyramid? Mag-iwan ng iyong mga saloobin sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga misteryo at kwento mula sa ating nakaraan.